So what's up? Magandang hapon sa inyong lahat, mga kamanok. So once again, this is PG Vergara of Linyada ng Mamay. So at this moment of time, sagutin ulit natin yung mga comments ng ating mga subscribers na nakatutok at palaging nag-aabang dito sa ating mga uploads. So medyo marami itong ating sasagutin and wag natin masyadong patagalin itong, mga kamanok. Lagi ko sinasabi sa inyo, kung may mga katanungan kayo tungkol sa pagmamanok, ito na po yung tamang channel kung saan is bigyan natin ng pansin yung inyong mga katanungan, bigyan natin ng kaliwanagan para sa ganon is matulungan ko kayo kahit papano. Huwag niyo lang sanang kalimutan na pindutin ang subscribe button at i-like po ang ating video ito. Okay? So, dito tayo kukuha ng mga katanungan sa comment section. Yan po ay para sa inyo. Okay? So, ang unang katanungan po natin sasagutin ay galing kay Duleserix. Okay, Duleseric. Ayan, medyo mahirap banggitin yung kanyang pangalan. Well, ito yung kanyang katanungan, mga kamanok. Boss, pag natapos ba ng mababad ng 7 days yung ating fermented Jockey Oats, dyan ka na ba kukuha sa patuka araw-araw? Di pa pwedeng kunin mo ang binabad na Jockey Oats at ang tubig niya itapon na lang? Pakisagot lang, boss. Okay? So, ito palagi sinasabi ko sa inyo, mga kamanok. Ang Jockey Oats po, napakaganda niyan sa katawan ng ating mga alaga. It's either yung tubig na pinagbabadan o yung mismong Jockey Oats, yung butil ng Jockey Oats. Kasi po, mga kamanok, yan po ay humihilab. Humihilab po yung butil kapag po yan ay nababad ng isang linggo. Okay, sa tubig, yan po ay parang tumataba. Humihilab po ang tawag doon. Ngayon, yung pinagbabadan, possible, yan ay mag-iiba ang kulay. Magkukulay, medyo hindi siya colorless eh. Magiging puti yung kulay. Okay, parang gatas po ang kulay niyan. Magkakaroon po yan ng parang foam, bula, okay, every time na yan po ay inyong gagamitin. So yung pong foam na makikita nyo, o yung parang bula na meron dyan, yan po ay normal. Okay? Yan po ay process ng fermentation na kung saan napakaganda po niyan sa ating mga manok. Mga kamanok, isipin nyo, kung inyo pong itatapon yung sabaw ng inyong pinagbabadan ng Jockey Oats, saan po kukuha ng supporting nutrients yung inyong oats kapag ka hindi nyo nagamit lahat? Di ba wala? Matutuyo po yan, matutuyot. Kaya po napakahalaga ng tubig na pinagbabara ng Jockey Oats. So po pwede nyo pong ihalo yung tubig, okay, sa pakain ninyo. Kahit sabihin natin na Ilang araw na yung lumipas, isang linggo, isang buwan, pwedeng-pwede po yan. Yan nga po yung proseso ng pagbuburo. Ang pagbuburo po, habang tumatagal, lalong gumaganda. Yan po yung pinakakasabihan pagdating dyan, which is totoo po yan mga kamanok ha. Ang fermentation po mga kamanok, habang tumatagal, lalo pong nagkakasustansya yung inyong ipinapakain sa kanila. Habang tumatagal po yung pag-ferment ninyo ng Jockey Oats, lalo po yung dumadami ang nutrients. Okay, kaya nga po tayo nagbuburo eh. Yan po yan po ang sense niyan ng pagbuburo. Habang tumatagal, lalong gumaganda. Hindi nyo po kailangang i-drain yung water. Hindi nyo po kailangan na alisin yung tubig. Kasi po wala pong pagkukuhanan ng nutrients, ng moisture, yung inyong Jockey Oats kapag ka nagkataon. Okay? So, para dito sa ating kamanok na nagtanong, ihalo mo na lang po sa kanyang pagkain. Okay? For example, gumamit ka ng 2 takal ng fermented Jockey Oats dahil medyo madami yung alaga mo. For example, 20 heads yung alaga mo. Ngayon, kumuha ka ng 2 takal dyan. Pwede kang sumandok ng 2 takal din ng tubig at ihalo mo sa kanilang pagkain. So, napakaganda po niyan sa ating mga alaga. Okay? So, yun po yun. Yung iba lang nagtatanong, mabaho daw po. Pero kahit mabaho yan mga kamanok, napakaganda po niyan sa ating mga alaga. Kaya po, ako nagsasabi mga kamanok ha, ako na nagsasabi sa inyo, hindi nyo po kailangan na itapon yung tubig niyan. Okay? So, next. Hanap pa tayo ng tanong ano? Eto. From Action Figure. Ayan. So, Idol, maraming salamat sa iyong mga na-share na information. May tanong lang po ako. Totoo po ba na nasa linyada din namamana ang pagiging masungit ng ating mga alaga? Yes, yan po ang kauna-unahang pinanggagalingan kung bakit po ang ating mga alaga ay nagiging masungit. Kaya yan po ay nasa linyada. Kung ano po yung inyong linyada na ibinreed, pinarami, possible doon din po yan kukuha ng mga characteristics niya. Okay, kung ang characteristic ng tandang is masungit na talaga, possible maipasa po ito sa kanyang mga magiging anak, magiging sisiw. Okay, kung yun po ay ika nga natural na po. Okay, kung yun po ay natural na po sa ating mga materyales. Okay, pero kung ang inyo pong materyales ang inahin ay hindi naman po ganon kasusungit, well, possible din po na maglabas yan ng maayos, mababait, okay, at saka hindi masungit na mga pasisiw. Okay, so sa madaling sabi, namamana po yan. Lahat ng katangian, lahat ng karakteristik, possible po yung mamana. Lalo na yung pagiging masungit ng inyong mga alaga, namamana po yan ng kanilang mga magiging sisiw. Okay? So next.
Galing kay Juanita. Okay, bit baba ito. Juanita Mercado. Bumababa kasi yung ano ko eh, yung aking stand bumababa. Kaya po ako ay nagtataas palagi. Ano? Good evening, Idol. Bakit po tumataas ang balahibo sa ulo ng manok ko? 5 months pa lang siya. Sana po ay mapansin mo. Salamat. Bakit po tumataas yung balahibo sa ulo ng kanyang 5 months old na manok? So possible po, late maturing yung manok. Possible din po, hindi mo siya palaging nililiguan. Pag po ang manok ay hindi po ninyo palaging nililiguan, kumukulot po yung buhok niya, tumataas po para pong nagkakaano, yung para sa kabayo, yung nakatindig sa ganito. Yun po yung dahilan kung bakit po tumataas yung balahibo ng manok. And kapag late maturing din po, hindi po agad ganun nagbibinata, eh tumataas po talaga yan. Kung halimbawa siya ay ipapasyal mo sa ibang bakuran, tataas po siya kasi unfamiliar siya dun sa lugar at at the same time, unfamiliar siya dun sa mga manok na nakikita niya doon. Okay? Yun po yung dahilan kung bakit po tumataas yung balahibo ng inyong mga alagang mga manok. Okay? So next, hanap pa tayo dito ng katanungan. Ano? Aha, ito naman. Good evening po, Idol. Ano po ang mabisang gamot sa halak ng ating mga manok? Okay? So antibiotic lang po ito mga kamanok. Ang akin pong ibinibigay na antibiotic pagdating sa halak, Amtil 500 po. Okay? Amtil 500, pwede rin po na Trifast, pwede po yan. Maayos po yan. Kaso po, hindi nyo po yan po pwedeng ibigay ng rekta lang. Ibig sabihin, hindi nyo po pwedeng ibigay na basta nyo lang isusubo lang isusubo. Kailangan po para makuha nyo po yung healthy, okay, healthy na kalusugan ng manok ninyo para po ma-overcome niya yung kanyang sakit na ganyan. Linisin nyo po yung lahat ng air passage ng manok. Ilong, bibig, ngalangala, lalamunan. Lahat po ng yan mga kamanok possible. Meron pong naka-stack na liquid dyan, sipon or plema, kung saan yung manok ninyo ay hindi po makapag-relax ng maayos. Para po maging maayos ang kanyang karamdaman, para po maging maayos ang kanyang paghinga, linisin niyo po yung ilong, yung lalamunan. Yung lalamunan po, dun po ay nag-i-stack up yung malagkit na laway. Doon po sa parang pinaka-Adam's apple ng manok. May butas po yon, yun po ang inyong lilinisin. May makapit na plema po doon at yun po at doon po nagsisimula ano, yung tunog na inyong maririnig sa kanilang dibdib, sa kanilang likod. So kailangan niyo pong maalis yung malagkit na laway na yon. Hindi po kayang alisin at hindi po ganun kabilis tunawin ng antibiotic yon. Kaya kailangan po nating mano-mano na atin pong tanggalin yon gamit ang cotton buds na may Bactidol. Ang Bactidol po is antibacterial na kung saan is Ibig sabihin is kanya pong pinabababa yung infection level sa loob ng katawan ng manok. Okay? So, kailangan linisin yung Adam's apple, tanggalin yung malapot na laway, then saka po natin bibigyan ng antibiotic. So, ganun po ang sistema mga kamanok kung paano natin aayusin o pagiging malusog ulit or magiging malusog ulit ang ating mga alagang mga manok. Okay? So, yun lang muna sa ngayon mga kamanok ang ating sasaguting mga katanungan. Sa mga nagtatanong dyan, maghintay lang po kayo. Ginagawa ko pa lang po ng video ang inyong mga katanungan. So, sa mga magtatanong dyan, mag-comment lang po kayo. Kayo po ang priority ko. At sa mga nasagot ko ang katanungan, mag-comment din kayo kung satisfied ba kayo, kung okay ba sa inyo, at kung may mga follow-up questions kayo, huwag kayong mag-alala, huwag kayong mahihiya na magtanong pa rin. Comment lang po kayo sa comment section. So, paano mga kamamay? This is Linyada ng Mamay. See you for our next vlog. Paalam.